Mga Pinoy naniniwalang ipinagtanggol talaga ni Attorney uh, Elle Woods si dating uh, Pangulong Duterte sa pagkakaaresto dito ng I C C. Alamin Showbiz Spotlight ni Anton.
Nakakaalarma. Ito ang sinabi ng ilang netizen matapos na maraming mga Pinoy ang naniwala na totoong tao at pinagtanggol ni Attorney Elle Woods si dating Pangulong Rodrigo Duterte sa pagkakaaresto dito ng International Criminal Court o I C C. Ito'y matapos maglabas ang isang quote card na makikita si Attorney Elle Woods kung saan nakalagay dito sa salitang English na malaking pagkakamali ang nagawa ng I C C. Nakasaad din sa nasabing quote card na umalis na ang Pilipinas sa Rome Statute o bilang miyembro ng I C C noon pang twenty nineteen, kaya't iligal umano ang pag-aresto kay Duterte at isang lantarang pambabastos ito sa batas ng Pilipinas. Nakalagay pa dito na, this isn't justice, it's political persecution. Free Duterte now or face the consequences. Dinagsa naturang quote card ng komento mula sa mga taong hindi nag-research at naniwalang totoo talagang tao si Attorney Elle Woods, bagay na ikinabahala ng mga netizen. Ito'y dahil si Attorney Elle Woods sa isang fictional character sa pelikulang Legally Blonde na pinagbidahan ng American actress na si Reese Witherspoon at ipinalabas noong two thousand one. Mababasa sa mga komento ng maraming mga Pinoy ang pasalamat ng mga ito kay Attorney Elle Woods dahil sa pagtatanggol nito kay dating Pangulong Duterte. At iyan aking balitang showbiz para sa impilang may taudang lakas, D W I Z. Ako si Anton, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.